Hello! Magluluto naman po tayo ng macaroni salad. Nagpainit na po ako dyan ng tubig. Pag kumulo na po mabuti ay lagyan na po natin ng mantika. Yes, lagyan po natin ng mantika para hindi dumikit sa kawali yung pasta. Pagkatapos mong lagyan ng mantika, sunod ko na rin po yung pasta or macaroni. Bali, 1 kilo lang po yung aking lulutuin. Tapos halu-haluin lang po natin para hindi dumikit sa kawali. Halo lang po tayo ng halo hanggang sa maluto ang ating macaroni. Macaroni salad po ang ating gagawin. Kasi may konting handaan po kaya po tayo nagluto at gumawa nito. Ayan po, luto na po yung macaroni, sasalin na po natin sa Tupperware. Kapag luto na po yung macaroni, ay sinalin ko na po sa Tupperware, lalagyan na po natin ng mga iba't ibang sangkap. Tulad ng fruit cocktail. Ayan po yung unang sangkap natin. Pangalawa po yung green kaong. Kung may green kaong, lalagyan din po natin ng pulang kaong. Mas maraming kaong, mas maraming sangkap, mas masarap. Pagkatapos po niyan, lagyan din po natin ng Nestle cream. Bali, dalawang Nestle cream po ang ating ilalagay. Kung kulang po, ay magdadagdag na lang po tayo sa bandang huli. Ayan. Pagkatapos po niyan, lagay na rin po natin yung kondensada. Bali, ang kondensadang gamit ko po dyan ay Alaska. Isang lata lang po ang aking nilagay. Ayaw ko po kasi yung matamis. Gusto ko po yung tama lang. Tapos, sunod na rin po natin yung mayonnaise. Bali, dalawang pack lang po yung mayonnaise na binili ko. Dahil 1 kilo lang po yung ating gagawin na macaroni salad. Pagkatapos niyan, halo-haloin po natin. Tapos, nagdagdag pa po ulit ako ng isang latang Nestle cream dahil nakulangan pa po ako dun sa dalawa. Halo-haloin lang po natin mabuti para yung mayonnaise at gatas ay Pumunta sa ilalim. Haluin mabuti para masarap. Ayan. Shout out ko po ang aking mga kababayan dyan po sa Tarlac, Pangasinan, Nueva Ecija, Quezon Province at iba pang lugar na nanonood sa aking vlog. Salamat po sa inyong lahat. Salamat din po sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa lang. Tikman po natin kung anong lasa para kung ito'y matabang ay magdadagdag pa po tayo. Ayan na po yung macaroni salad ko. Salamat po sa inyong panonood at suporta sa aking vlog. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking vlog at sa YouTube channel ay pakisubscribe na po. Pagkatapos po niyan, naghiwa-hiwa na rin po ako ng keso. Yun po yung huli kasi hindi ko po siya nailagay kaagad. Mas masarap po kapag maraming keso. Ayan. Saglit lang po at hinihiwa ko po yung keso. Eden cheese po yung aking ilalagay na keso dyan. Mas masarap. Happy birthday pala sa aking pamangkin. Ito po yung kanyang handa. Yan, nilagay ko na po yung keso. Bali, tinadtad ko lang po siya ng maliliit. Binagay ko lang po sa macaroni. Ayan po yung aking macaroni salad. Thank you po sa inyong panonood. Happy birthday na lang po sa aking pamangkin. Bye!